Naman kayo opposition?
Hindi, hindi naman siguro. Independent lang, mahirap pumanig eh. Nung umpisa pa lamang ng ah, eleksyon, no, nung October pa lang, sinabi ko na mag-independent ako. May partido ako kasi N P ako, pero ayokong ah, pumanig sa isang ah, grupo laban sa kabilang grupo. May masamang pakiramdam ako siguro <laughs> nung October pa na mauuwi ito sa bardagulan. Eh, hindi ko maalam na mauuwi sa ah, ah, ano bang tawag dyan, sa pagtangay ng isang dating pangulo sa ibang bansa. Mas malala ang nangyari kaysa sa inaakala ko.
So, ano yung nakikita niyong direksyon ng bansa ngayon under the leadership of your brother?
Kinakabahan ako. Kinakabahan ako kasi ang tao eh hirap, ang tataas ng presyo, hindi natin natututukan, at ah, imbes na yung problema ng ah, mamamayan ang pinag-aabalahan, nauuwi at nauuwi tayo sa sobrang daming politika yata. Ba't ba tayo nagkaganito? Sa dinami-dami ng issues, ng ah, gasolina, dami-daming problema, eh, bakit tayo napunta sa toxic politics, politics ulit?
Ma'am, kinakabahan kayo in what way na, na napupunta sa ibang direksyon, maling direksyon?
Ah, hindi panatag ang kalooban ng taong bayan. Maliwanag yun. Maraming ah, hindi... Kalalabas lang ng World Happiness Index, di ba? Andun eh. Andun sa World Happiness Index, di ba? Na dapat happy yung tao, kayang kumain, lahat ng ah, basic ah, services na ibibigay, walang korupsyon, at ah, naniniwala sila sa mga kapwa nila, naninindigan sila para sa kanilang gobyerno. Marami doon kulang sa atin.
Okay. Ma'am, thank you. Ma'am, pahingi kami ng ganito.
Oo nga eh.
Ma'am, yung copy niyo yung binasa yung initial findings.
Ma'am, amin na lang.
Pero, may, may kopya, no?
Initial findings, meron.
I think you have copies. Bibigay na lang. Yeah. Ha? You have, di ba? Okay.
Sana digital copy, better pa.
I think they have U S. You have a link somewhere? Okay lang kasi ah, palagay ko sila rin nahihirapan. Pag hindi ako sisipot, tapos na-announce na nila na labing ah, isa lang, tapos hindi na binabanggit yung pangalan ko, para